Hi mga ka-vlog! So ngayon ay pupunta tayo kay Ate Jeanette <laughs> para manghingi ng talbos ng kamote. So, uulamin natin mga ka-vlog. So ito na, malapit na tayo. <laughs> Ayun siya. Hi! <laughs> Yan, dito tayo sa <laughs>
Vlogger na ka. Ayo.
Gwapang tindera, oh, don.
Ayo,
<laughs> Sari Sari Store. Oh. <laughs>
Sira-sira nga hapit.
ang ang tindahan nga ginautangan. <laughs> Napakulista dire. <laughs>
Yatira.
Di papalit ako guan bi.
Unsa man?
Talbos sa kamote.
Uy, pagkuha lang ita. Dali.
Tik-atik ra gud ng palit. <laughs>
Ah!
Ah, di ba? <laughs> Oh. Sige, tagaan na ta. <laughs>
Ako na lang ano, ako na lang kuha. Kuha na lang taka.
Ala, kalay. Ala, siya'y nagaku...
Kani pula.
Oh, siya'y nagkuha.
Kani pula, Nel.
Bisag unsat. <laughs> Yun. Ikaw akong i-promote ron, te.
Bago ra man gud Bago ra man gud giharbisan mo.
<laughs> Lati, di ba tambal man iti, oh?
Asa?
Kini, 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 oh.
Oh, blue ternit.
Ginahulom na sa kuanti. Makita na ako sa internet.
Mo gani na itambal ni mama.
Ginahulom sa tubig. Yun, meron siyang ano, oh. Tanglad or lemongrass. Yun. Lami man gud ni siya, uy. Diyos ko. Isalad lang. Yan. Good for one. Kasi ako lang yung kumakain. Pero mukha naman si Kim Kim.
Kani?
Si Kim Kim, pasan ng pamuti sa dagway.
Bit unsa yang gigamit?
S P.
Ah, ato, kawin.
Daghan ba kay imong gihatag dito ay duha ka buok ti.
Mao gani to, wa man to'y gamit, mo to gihatag ni nako gay ni.
Ano gani ko wala. Sana all. four hundred kaayo ni.
Wala man ko nagamit ato sabon eh.
Sayang ti wag ka ni gamit ti ato.
Namang wala kay Kim pod gipanghatag nako atong pagumangkon nako ba.
Mm.
Saya pod nako gihatag to, nakaupat pod ba ako S P ba ya. Nya di naman makaya oy, kalas kay toner, nya di ko mo gamit og ano.
Ala mak ti makahinumdum ko ani sa una sa bukid oh.
Asa?
Kini gud oh.
Ay, ut- unsay tawag ana gani?
Di ba? Gina, ano nga tawag nito? Utot, ay.
Dili lahi man to utot-utot.
Di ba ginapa, ginahuyop ni te tamis, tapos ginapatingog?
Oh. Oh, ay unsay tawag gani?
Si tawag ani? Ano ang pangalan nito?
Nako, basta.
Basta naani sa bukid sa una, magiluganay ni. Dami sili. O yun, may sili. O, may sili. Hindi ito sa akin ha. <laughs> La, gipakuha yun ako sa at.
Bago ra ni giharvest ni.
<laughs> Kuya, kuya ning mangayo kay maoy magpakuha. <laughs>
Nanang tao.
Ka-sexy sa kuan oy harvester.
Daghan kay lamok. Ginoo. <laughs> Uy, nay gabi oh, lamian ni punuan.
<laughs> Gataan te, layo ng ga.
Gata ba kani oh?
Oo.
Hapit na ba ni tukuran di balay.
Asa te?
Kani.
Kini?
Oh. Kuanon ka na to ni gulayan kay na to.
Inyo ha gyapon ni te no?
Ha?
Di ko ana na to og lubi.
Gani ingon na mama ba?
Ay, murag na ana ni ko ante ba? Unod.
Na
Gabi. Lami man ni gataan te. Ang iyang palwa.
mo gani bitaw ni mama.
Yan. Te murag na ko ante no na kuhaan gamay.
Asa?
Di ba labong kay ni dati? Katong pagkuha ta.
Di bago ni giharbisan atong Domingo.
Ay.
Giharbisan sa kuan bayaw ni mama.
Yun oh, may saging. Ba. Makamiss lang gyud ang bukid ay.
Oh, gamay na naman gani oh. Apilan ko kamuti tops.
Okay ra te.
Kani oh.
To.
Gani ba kay kuanan og kanang ginamos?
Oo, mangita ko ro ginamos. Ang babayi sa kamutitapan. <laughs>
Naurot naman kani oy. Wa na may.
Tingon kag harvest na ninyong silit eh. Apa lagi?
Oo, nya napa hinog na pud na. Domingo pa baya.
Oo, so ito may sili oh.
Pagkuha na.
Para sa mga chismosa.
Silian ba ba?
Silian ba ba para mohilom. Ay, abi na giputol na te, dagag sili oh.
Asa? Na, daghan pa kayo na pag
Ingon nimo di ba ana ka giputol? Sayang ang palaya oh.
dito sa pika.
Palaya. So ayun mga ka-vlog.
Ha? <laughs>
<laughs> Ay, ginawa ko siyang harvester. Walang hiya, di ba? Siya pa yung nanghingi. <laughs> So ayun mga ka-vlog, nakabili na ako ng ginamos. So ito yung gagamitin natin mamayang sausage. <laughs> Sausage! <laughs> So, busog na tayo. So, thank you Ate Jeanette sa talbos ng kamote. <laughs> Ikaw pa talaga yung nagkuha.
And bago tayo mag-end sa video na ito ay may isa-shoutout lang ako. Wait. Um, shoutout kay Arlene Patricio dyan sa may, dyan sa may Metro Manila. Thank you for watching. And shoutout din kay Kimberly David dyan sa may Pampanga. So guys, kung bago ka pa lang sa aking video, paki-click na po ang subscribe button and bigyan nyo na rin ako ng like kung nagustuhan nyo ang mga videos ko. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga new videos na i-upload ko. Ingat and bye!